Hi mga Maring and Paring, this is your Miss Universe nine eighty-one Mareng Mar Vlog and welcome to this video. So nandito kami ngayon sa isa sa mga spot dito sa uh, Masbate. This is what we call the Beach and Be uh, Beach Resort. <laughs> Charot lang. Saan siya, uy? Gal Glasamang, ah? Ah, basta dito kami sa ano, para siyang Coast Guard Barracks ng Masbate. Ayan, dito sila, may beach beach sila dito. So simpleng beach lang siya guys. May mga cottages na may private room. Diyan, may mga cottage for the family. And then, pwede magluto dito. O, di ba? Pinagluto kami dito ng lunch, guys. And ito yung kanilang dagat. Ito yung dagat na nila mabato. Kaya, you need to wear slippers pag maglalangoy ka or magsiswim ka. So, ang ganda ng mga ano dito, oh. Di ba pa white-white siya? Hindi siya super white, but it's kaya may pa white-white beach din siya. <laughs> O, it's sad. Papunta doon. Ayan. Ayan na sila, guys. Uh, exercising pack. Oh. Our new couple. Our new couple. Ito, ara. <laughs> Wala yung baro yung mag-ugyog yan. And this guy's not feeling well. It's a gloomy day, guys. Maganda din dito kasi para hindi siya masyadong mainit. Kasi kapag masyadong mainit, ano. So meron tayong mga coverage from A B C B N. O, di ba? Ayan, see. So guys, let's go.
Hindi pa naman.
Ah, uh, di ba? Ganito tayo. We are very excited to swim. And thank you so much to Chua. Chua ba na pagbasa ko?
Chuwag good siya.
Chua or Kwa family? Kwa. Kwa family. Oh.
Doon ka galing maglakad ka.
Wait, pictorial sila bayat. Oh, di ba? Pictorial sila. Oh, pictorials.
Lang ah.
Oh. Sige. Halapak! Sa paglakad-lakad. Le, pictorials. Ang mga persons with the cameraman. <laughs> Artista na yung cameraman, no, di ba? Mm, iba talaga. <laughs> Hindi ko na videoan.
Stop ulit.
Tinuruan. Yan talaga, tinuruan pa siya guys. Kasi hindi pa professional si Brenda mag ano. Ano daw? Okay.
Lights, camera, action. Ah, ano.
Huwag muna tayong umuwi.
Ay, palikod nga eh. Na.
Yun ba yun? Ayun tayo mga kachoy. Punta tayo ng beach mga kachoy.
Dito ako pupunta pag meron ako problema.
Yun ba yun? <laughs>
Labo-labo.
<laughs> Pwede ito ba lang mag-ano dito, oh?
Dapat kinuha mo yung nag-video-video tayo eh.
Magbulad na nino. <laughs> Pwede na magbulad na to or magsugba, oh. <laughs>
Ikaw ba?
Okay. Yatox. Ayan, guys. Full of kasi ano siya, um, high tide kahapon.
Ay, pero video mo lang.
Mm. Huh? Hmm? <laughs>
Ulit, kunwari ka doon. Ano?
Ah, sige, sige, sige.
Oh, di kayo makita niyo sa video.
Ah, ganun pala.
Ay, hindi tumigil dalawa ha. Ang tag dito.
<laughs>
As a supportive girlfriend.
Tama raw? <laughs> Mother man ka.
Wait lang.
Hindi pa sila, hindi pa sila
Ang ganda!
Ganda ba?
Hindi kasi iba kinuha ko eh. Hindi ko alam kung blurred ba to o maganda lang talaga oh.
Yung dagat kina...
Harap, harap dito. Mura mo mangingisda nga nag... Dito magtambay and of course, meron tayong upuan dito na merong sandiganan. Ayan. Pwede ka magsandig, guys.
Nakita ko na yung aking.
Ala.
Ah.
Ayan, guys.
Ang ganda nun.
Ah, ang dami mga photo bomber. <laughs> Charot lang. Ayan, ang kanilang subject. Ito ang kanilang videographer. <laughs> Alalas, bakit ano ba nasa tuhod? <laughs>
Nahihiya siya.
Eh, di, di, di. Eh, dito tayo sa Bagat Dagat, guys. Dito sa Masbate, guys.
Manghingi lang ako sa'yo, Mara. Wala kayong kukunin na Yan lang.
Ayun. Ganda dito, guys. Wow.
Okay.
At least.
Ay, magpa-B P ako kay ate.
Ready sila, oh, may mga first aid.
Okay lang, te. Ang lakas kasi ng pintig ng itlog ko, te.
Pero mamaya na kasi.
Uy, si Bako.
Iba yung pulso.
<laughs> Bakit anong meaning niyan?
Iba yung... May, may egg bit ba?
<laughs>
Bakit? Para kasing pinutulan ng ugat ng ilalim.
Si Bako.
<laughs>
<laughs> Ayan. Yeah, we're heading to... Hintayin natin si Sir. Ma'am, hintayin natin si Sir.
Ay, hindi ko po. Hoy, si sir. Wala mang.
Ayan! Si ate pa yung mga kasama namin. May dala po siyang first aid. Coast Guard ka rin, ate?
Yes po, from medical.
From, sa medical ka. Magpa-B P kami later, ate, ha?
Uh, medical field.
Huwag ka mag-alala.
Yeah, let's go.
Kikita mo yung ugat.
Yan ang sasakyan natin.
Paano to? Kung
Sige.
Tumulong, no?
Oo, ikaw wala. Hindi mo naman alam kasi paano.
Sino, Ma'am Shi?
Asan na sila, sir? Kuya mo? Sunod ba sila?
Ano, mamaya pa doon.
Na, estado talaga tayo.
Susunod din sila.
Ah, we're heading to Balaya.
Baslay.
Baslay Island.
We're going to Baslay. Saan yung Balayan?
Balayan Island. <laughs> Bantayan, Balayan.
Island. So we have
Oh, may mga...
Ano daw sa Bantayan Island?
life jacket.
Ang ganda, oh. May mga ano tayo doon.
At meron tayong mga
Ayan na sila. Let's go, girls.
Coast Guard.
Yung mga friends natin na super palangga kami. Oh, fish cages. Yan mga fish cages, guys. Mga fish cage. We are now moving to Baslay.
Ah, talaga ikaw talaga yung ganyan.
Yes, sila.
May bibig tayo, may issue tayo.
Let's go, guys. Okay, malapit na kami, guys. Yun yung private resort ni Governor. Ang ganda, guys. Perfect.
Alam na na.
Let's go, girls. Yeah, ang ganda. Ay, kuya!
Bumalik ka na doon sa ano, center.
Bren! Brenda! Jubigay muna tayo.
Ha?
Jugiving ba?
Ay, ngayon na ba?
Guys, let's go.
Yan guys, kunwari may naitulong siya, kunwari pagod na pagod siya.
Kunwari lang. <laughs>
Kunwari lang ang lahat ito niya. Tingnan niyo naman siya guys, kahit hindi kaya ng katawan niya magbuhat, pinipilit po niya.
Ganda oh, may mga rooms tayo.
Sabi niya absent ako. Bro, di ba may pasok ka mamaya? Ah, may hapon pa naman ang pasok niya.
Yehey, welcome to Baslay.
Night shift kasi siya kasi kanila pa siya yung black shift. Kaya night shift.
May mga ano dito. Bakit walang katao-tao? Maganda, meron silang ano dito, swing-swing. Ayan. Ganda.
Tapos, what's that?
Talisay, Talisay.
What kind of uh, plant is this? Or what kind of...
Talisay. Hindi Talisay kay.
Ang ganda.
Or tuba-tuba mas yun ang lain niya kon.
Uy, ala! Uy, dako kaayong isda ha?
Ada.
Uy, dako kay bukog sa isda or fish.
<laughs> Oo.
No?
Ah, crocodile. Crocodile.
Where's the where's the shark? Where where's the shark?
Ah, he knows go. Wow.
Na, dolphin man yan.
<laughs>
I'll find the corals. The corals under the moon.
Bye. Sagba.
Gusto pa niya.
Okay, let's go.